Buenos noches, damas y caballeros. Buti pa itong Rappler, ha? Wala pa tayong gumasta ng taxpayers' money dito. Pero yung ginawa nila, yung pinablish nila ngayon, ay mas may kabuluhan pa sa nation building kaysa yung palpak at naduwag na bahagbuntod na hearing na ginawa ni Blue Ribbon <laughs> Committee Chair, ha, Marcoleta kaninang umaga hanggang hapon. Nasayang ng taxpayers money natin, nasayang rin ang oras natin lahat. Ha? Nasayang rin yung mga research nila ginawa dyan, imbita ng tao, milyon-milyon ang ginasta natin dyan. Pero mas okay pa itong Rappler. Nagawa nila yung hindi ginawa ng mga senador. Ha? Kasama na si Rodante Marcoleta na puro panakot lang, na hindi lang man binanggit ni isang pangalan ng mga politiko ni maging senador o kaya kongresista. Although parati may threat. Hindi lang si Marcoleta. Meron rin ganun threat si Erwin Tulfo. Maglalabas daw siya ng lista. Meron rin ganun threat si Migz Zubiri. Parang iniintay nila ang magbabanggit niyan ang DBM or kaya ang Department of Public Works and Highways. Eh, no chance naman. Takot sa takot lang ni Public Works <laughs> Secretary Bonoan, eh diyan dumadaan ng budget nila sa House at saka sa Senate. Bakit naman nila awayin yung mga senator at kongresista? Kaya kung meron man dapat ibulgar, ito ay dapat mga senador. Eh, ang laki-laki ng budget nila diyan kada opisina. Ha? Umaabot ata ng 5 to 10 million maintenance operational fees kada opisina nila. So, a month. So, dapat sila gumawa sila ng research kung may kaya silang or kung matapang sila o maprinsipyo sila para ibulgar yung mga pangalan ng senator at kongresista na involved sa di umano'y katiwalian sa flood control ghost projects. O kaya yung ma-establish lang man nila, nasa public records lang man naman yan eh. Ha? Nasa available records lang man yan. Tulad yung ginawa ng Rappler Philippines na na-trace nila yung iba na na-vlog na natin.
Pero yung iba bago, kung saan na-trace nila yung link ng mga kongresista, ng mga senador sa mga kontraktor. Yun naman ang punto natin kanina. Dapat kuwan na nila, i-target na nila, ha? I-concentrate na nila yung oras nila, yung mga pagtatanong nila sa kung sino man contractor or kongresista nag-follow up, nagpa-create yung insertion at gumalaw para mapondohan itong mga ghost projects na ito. At siyempre, siya rin ang nakinabang doon. Kung siya ang gumalaw para ma-insert yung congressional insertion na yun. Kagaya ng 142.7 billion insertion ni Chiz Escudero, of which 12 billion napunta kay Joel Villanueva, 9 billion sa lugar ni Chiz, at 3 billion sa mga malasakit centers ni Bong Go. So, buti pa itong Rappler, ha, na gawa nila. Buti pa itong Rappler, may bayag na gawin yung hindi nagawa ng mga, ang dami pa nilang senator kanina. Ang dami, isang barangay. Ha? Kung meron man talaga alam mga sekreto dito sa mga senator at kongresista na nagpapa-insert ng budget, si Mark Villar yun na dating Public Works Secretary, pero pati siya tikom ang bibig kasi marami rin siguro siya project na nakuha nung time niya <laughs> sa Public Works o maraming daan na napagawa papunta sa mga Villar subdivision. So takot rin siya mabulgar yun. So according sa Rappler report, eto yun mga senator at kongresista na may link sa mga contractors or construction company, at hindi malayo isipin na hindi naman you don't have to be a rocket scientist to figure out na since close sila sa contractor na ito, sila na rin, ito na rin mga contractor ang gumagawa ng mga pork barrel projects nila, pork barrel funds nila, at saka mga insertions nila, ha? Mga budget insertions nila. At ito na kaya nakakakuha rin ng proyekto ito mga contractor dahil sa closeness o sa link sa kanila. So, isa, ang una dito, yun, na ini-establish ng Rappler yung Yung alam na ng taong bayan, yung close linkage talaga ng kontraktor at saka ng mga senador at kongresista. Kumbaga, ito yung pinapatotoo nila, yung sinabi natin kanina na hindi naman makakakuha ng proyekto mga kontraktor kung hindi nag-generate ng pondo ang mga kongresista o mga senador. Kumbaga, kung walang na-generate na pondo, walang pork barrel, walang congressional insertion ang kaibigan nila, senator at congressman, wala sila makuha na proyekto, walang pondo. Nothing. Pero there is something dahil nag-generate yun. Pinalo up yun, brinaso yun ng mga senador at congressman para mabigyan sila ng item na yun na pupunduhan ng gobyerno. So yan, maisaksak yun dapat sa budget. Saka lang ma-implement ito ng DPWH at ng mga kontraktor. So una, sabi nila, yung to establish linkage between the senators and the contractors. Una dito si Bong Go, na ang tatay, si Desiderio Go, ay may-ari ng CLTG Builders na top contractor sa Davao. At ang CLTG ay galing sa pangalan na ni Bong Go na Christopher Lawrence Tesoro Go. Kaya CLTG Builders. At according sa record ng Rappler, na from 2016 to 2017, nakakuha ng CLTG ng 1.85 billion worth of contracts, mostly from the Department of Public Works and Highways. At ito na nga naging laman ng kaso ni former Senator Antonio Trillanes laban kay Bong Go at sa tatay niya at stepbrother niya. Ha? Another case, sabi nila, at na-vlog na natin ito noon, yung link ni Chiz Escudero, Senate President Chiz Escudero, dito sa Centerways Construction and Development Incorporated through its president, Lawrence Lubiano, na nag-donate ng 30 million sa 2022 campaign ni Chiz Escudero. At dahil dito, nakakuha siya ng 4 billion worth of 5.16 billion worth of flood control projects dahil nga sa closeness na kay Chiz. Kaya ang question ito, ha? Hindi kaya mga project yun ni Chiz? Hindi ba kaya yung mga inserted funds yun? Hindi kaya meron dito mga ghost projects? So dapat ito ang ina-establish ng Blue Ribbon Committee. Hindi kung saan-saan sila papunta, pero iniiwasan nila banggain yung kapwa nila senador or mga miyembro ng House of Representatives, mga congressman. Isa pa dito na nandun kanina, ha? Nagpa kwan pa, pinaklear pa yung sarili niya na wala daw siya nag-follow up sa DPWH. Ito, si Joel Villanueva na nakatanggap ng 20 million sa New San Jose Builders Incorporated in the 2022 elections. At ang donor dito ay yung <laughs> kapitbahay ko dito na si Jose Rizalino Jerry Acuzar na inappoint ni President Bongbong Marcos na head ng Department of Human Settlements and Urban Development or Housing Department. Although natanggal siya recently dahil hindi satisfied si Presidente sa trabaho niya at itinapon siya sa Pasig River Rehabilitation. Siya ang kilala na gumawa nitong 4 billion ata ito. Ha? Philippine Arena ng Iglesia ni Cristo, at siya yung may-ari ng Las Casas Filipinas de Acuzar in Bataan and Quezon City. Ah, baka ipa-firing squad tayo doon sa Casa de Acuzar kung pupunta tayo roon. <laughs> Ah, pasensya na, kapitbahay. Andito lang ito sa Rappler Report. <laughs> Binabasa ko lang. Okay, isa pa, isa pa. To establish the links between congressmen and senators and contractors. Isa pa, ina-vlog na rin natin ito. Ito si Ako Bicol Representative Zaldy Co, co-founder ng SunWest Corporation na top 8 na nakakuha ng 100 billion projects sa flood control project during the Marcos administration. So from 2016 to 2024, nakakuha ito ng total of 38 billion in government projects. Ha? Of this, 26, 28 billion went to roads and bridges and 7 billion to flood control. Ha? At ito rin yung dating chairman ng Appropriations Committee at kilalang tirador at operator ni Speaker Martin Romualdez. Pero pinatanggal na nga ito ni Sandro Marcos dahil yun nga, nasobrahan na si Presidente sa ginagawa nito.
Isa pa, at ito bago, hindi pa natin nabanggit, si Congressman Edwin Gardiola. Congressman Edwin Gardiola. Itong si kongresista, kwan ito, representante ito ng Construction Workers Solidarity Party List. <laughs> Tingnan nyo, Construction Workers Solidarity Party List. Akala ng mga construction workers, ang ine-elect nila construction worker, yung pala contractor. Contractor. Civil engineer ito at businessman na link sa JSG Construction and E. Gardiola Construction. At according to a 2014 Philippine Inquirer report, owner siya ng kampanya na ito na link rin sa scam daw. Ha? Reported scam. Ha? Yung company niya na Newington Builders Incorporated, formerly known as Gardiola Construction, cornered two flood control projects in the municipality of Hinatuan, Surigao del Sur, na ang halaga ay 212.3 million. Ha? At ito nga naging kontrobersiya noong 2014. So hindi ko alam kung membro pa, kung na-elect ito ulit sa Kongreso. Pero dito lang pinapakita lang ng Rappler yung link talaga. At dapat i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog. By the way, nasa pre-recorded lang natin ito kasi busy ako mamaya. So, sorry kung hindi ako ma-react sa mga comments nyo dahil kanina pa ito na record natin. I-re-repost lang natin ito mamaya. Okay. So, isa pa, itong si Bulacan 2nd District Representative Tina Pancho na may-ari ng CM Pancho Construction Incorporated. Ha? Yun, nakakuha rin sila ng mga proyekto diyan sa Bulacan, ha? At naalala ko pa nung inquiry reporter ako, tatay pa nito naging kongresista si Congressman Pedro Pancho. Yan, ha? So bago ipinasa yung kumpanya sa kanya, ha? At dito naman, ha? Isa pang politiko, isa pang muntik na naging politiko ay ito na nga, kalaban ni Pasig Mayor Vico Sotto na si Sara Discaya na may-ari ng St. Timothy Construction at Alpha and Omega General Contractor Development Corporation na nagtayo pa nga ng watchdog. <laughs> Parang sila ang tagabantay sa mga katiwalian at inexpose nila yung mga di umano katiwalian ni Vico Sotto doon sa grupo nila, Right to Know, Right Now. <laughs> Ganon, meron po sila ganon, no? So yun, nabisto siya ngayon, no less than si President Bongbong Marcos nakakita na yung palpak na project niya. Ha? At sa Laoag City naman, ha? Itong kandidato na inendorse ni President Bongbong Marcos sa last election na si Brian Alcid, ha? Na inendorse ni President Marcos as mayoral candidate sa Laoag, is also the owner and manager of Megapolitan Builders and Construction Supplies. Ha? At nanalo ito sa laban sa cousin ni <laughs> President Marcos na si Michael Marcos Keon in the 2025 elections. Yan, ha? Kasi itong si President Marcos ay kalaban ni Keon. Yan, ha? So, <laughs> ganon. <laughs> Tingnan nyo talaga yung mga link ng mga politiko, mga contractor, at most of the time, sila mismo ang contractor. Kung hindi man campaign contributor nila ang mga contractor, sila mismo ang contractor. So maganda ginawa itong Rappler, itong investigative report na ito dahil ito ang dapat din na-discuss kanina. Ito ang dapat na-discuss kanina sa hearing ni Marcoleta. Pero yun, tulad ng sinabi natin, syempre as expected yung hearing pang cover up lang talaga, sa pangtapal lang talaga, pangtakpan lang talaga, ha? Pang kuwan lang talaga yun, ha? Isang cover up ops to protect Senate President Chiz Escudero, to protect Joel Villanueva, to protect Bong Go, and to protect yung iba pa mga politiko na link, pwede malink dito. Later on, sasabihin nila na gumawa sila ng hearing pero wala naman sila nakita finding na nalilink ang mga ang nalilink or wala naman nabanggit sa mga invited resource person nila at nilink si Chiz Escudero sa mga katiwalian sa flood control projects o kaya si Joel Villanueva. So para lang ginawa ni Bato de la Rosa sa hearing ukol doon sa missing sabungero na ang end result lang or ang lumabas na resulta lang doon ay na-clear si Atong Ang sa mga kwan sa involvement niya, ha, si di umano'y mga sabungero killings. So dapat nga mag-apologize sa atin si Bato de la Rosa dahil sinayang, winaldas lang, sinayang yung pera natin, yung oras ng Senado, at na eventually na nakita rin ng Department of Justice nila Boying Remulla na si Atong Ang all alone ang mastermind sa mga killings na yun. So kung inofferan ni Atong Ang, ha, ng 300 million kay Patidongan, magkano kaya sa mga senator na inimbestigahan at clear si Atong Ang? So magkano rin kaya dito sa cover-up hearing? Magkano kaya ang bayad sa mga senador na ang ginagawa ay i-cover up lang yung mga katiwalian ng kapwa senador? Ha? Kayo nang bahala sumagot sa tanong na yan. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this pre-recorded vlog, and see you in my next vlog.